Bago tayo manalangin, nais kong ibahagi ang isang maikling mensahe na sana'y magbigay inspirasyon sa ating lahat. Sa bawat araw, kailangan natin ang lakas ng Diyos sa ating buhay. Ang mga pagsubok at hamon ay bahagi ng ating paglalakbay. Ngunit laging nandyan ang kanyang lakas para sa atin. Kapag tayo'y nahihirapan, naguguluhan, o natatakot, tandaan natin na ang kanyang kapangyarihan ay sapat. Tatlong dahilan kung bakit mahalaga ang paghingi ng kanyang lakas. Una, upang tumayo ng matatag sa kabila ng mga pagsubok. Ikalawa, upang hindi matinag ng takot at panghihina. At ikatlo, upang makahanap ng pag-asa sa Kanya sa bawat pagkakataon. Sa Diyos, lagi tayong may pag-asa at lakas. Nang ang mga matuwid ay tumawag, dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat ng kanilang mga kapighatian. Malapit ang Panginoon sa mga may pusong sugatan at inililigtas ang mga may espiritong wasak. Sa mga panahon ng pagsubok, maaari tayong makaramdam ng pag-iisa at kawalang pag-asa. Ngunit tandaan mo, sa bawat pag-iyak at panalangin, naririnig ng Diyos ang iyong tinig. Siya ay malapit sa mga may pusong sugatan at ang kanyang pagmamahal ay nagbibigay ng lakas sa mga nangangailangan. Kapag ikaw ay nasa gitna ng bagyo, huwag kalimutang tawagin ang kanyang pangalan. Ang kanyang pagdinig ay hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga damdamin ng ating puso. Sa bawat pagsubok na iyong dinaranas, ang Panginoon ay handang magbigay ng tulong at kaligtasan. Huwag mawalan ng pag-asa. Sa Kanya, may liwanag sa dilim at pag-asa sa kawalang katiyakan. Sa Kanya, ang bawat sugat ay may lunas at ang bawat pagluha ay may dahilan. Magtiwala ka na sa bawat hakbang. Kasama mo siya, handang magligtas at magbigay ng kapayapaan. Sa Filipos 4:13, sinasabi, "Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin." Sa buhay, madalas tayong nahaharap sa mga hamon na tila hindi natin kayang lampasan. Ngunit sa talatang ito, ipinapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ang lakas na nagmumula sa Panginoon ay higit pa sa ating mga limitasyon. Sa bawat pagkakataon na tayo ay napapagod o nawawala ng pag-asa, ang kanyang kapangyarihan ay nagbibigay sa atin ng kakayahang lumaban at magpatuloy. Hindi ito nangangahulugan na madali ang lahat, ngunit nagbibigay ito ng katiyakan na mayroong lakas na magmumula sa ating pananampalataya.
Ang bawat pagsubok na ating hinaharap ay nagiging pagkakataon upang ipakita ang kanyang kadakilaan. Kaya't huwag matakot na harapin ang mga hamon. Magtiwala ka na sa bawat hakbang, kasama mo ang Diyos na nagbibigay ng lakas. Sa Kanya, lahat ng bagay ay posible at ikaw ay may kakayahang magtagumpay. Ipinapaalala sa atin ng talatang ito na sa Kanya, kaya nating lampasan ang kahit anong pagsubok. Kaya't itaas ang iyong mga mata at yakapin ang Kanyang lakas. Ayon sa Unang Pedro 5:7, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga alalahanin sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Sa mga panahong puno ng alalahanin at takot, mahalagang malaman na mayroong isang Diyos na nagmamalasakit sa atin. Ang kanyang pagmamahal ay hindi nagkukulang at ang kanyang mga kamay ay laging nakahanda upang tanggapin ang ating mga pasanin. Sa bawat alalahanin na iyong dinadala, ilagak mo ito sa Kanya. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga takot at pangarap. Ang talatang ito ay paalala na hindi mo kailangang harapin ang lahat ng mag-isa. Sa bawat luha at pagdududa, naririnig ng Diyos ang iyong panalangin. Siya ay handang magbigay ng kapayapaan sa iyong puso at isipan. Ang kanyang pagmamalasakit ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga oras ng pagsubok. Kaya't sa bawat pagkakataon na ikaw ay naguguluhan o nag-aalala, bumalik ka sa Kanya. Ipaubaya ang lahat sa Kanyang mga kamay at makikita mong ang Kanyang mga plano ay mas mabuti kaysa sa iyong inaasahan. Sa Kanya, makakahanap ka ng tunay na kapayapaan. Sa Isaias 41:10, sinasabi, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manghina, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita. Oo, tutulungan kita. Tutulungan kita ng aking matuwid na kanang kamay." Minsan, ang takot ay tila umaabot sa ating mga puso at nagiging hadlang ito sa ating pag-usad. Ngunit sa talatang ito, pinapaalala sa atin ng Diyos na hindi tayo nag-iisa. Siya ay kasama natin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng lakas at tapang sa mga oras ng pangangailangan. Huwag kang manghina sa gitna ng mga pagsubok. Sa Kanya, mayroong katiyakan na ang bawat laban ay may kasamang tagumpay. Ang kanyang kanang kamay ay handang umalalay sa iyo, nagbibigay ng lakas at tulong. Sa bawat pagkakataon na ikaw ay natatakot o naguguluhan, yakapin mo ang kanyang mga pangako. Tiwala ka na sa Kanya. Ang iyong mga pangarap at hangarin ay hindi mawawalan ng saysay.
Ang kanyang pagmamahal at lakas ay magiging gabay mo sa bawat hakbang. Kaya't sa bawat pagsubok, huwag kalimutang siya ay kasama mo, palaging handang tumulong at magbigay ng lakas. Ngayon, taimtim tayong manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Mahal na Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon. Dala ang aking mga alalahanin at takot. Alam ko na sa bawat pagsubok na aking dinaranas, ikaw ang aking sandigan at lakas. Sa mga oras na ako'y nahihirapan at naguguluhan, pinapanghawakan ko ang iyong mga pangako. Salamat sa pag-alala sa akin, sa pagdinig sa aking mga panalangin, at sa pagkakaroon ng malasakit sa aking puso. Panginoon, sinabi mong malapit ka sa mga may pusong sugatan. Kaya't sa mga pagkakataong ako'y nalulumbay, tulungan mo akong maramdaman ang iyong presensya. Ipinapaubaya ko sa iyo ang aking mga pasanin at alalahanin. Huwag akong hayaan na ang takot at panghihina ay maging hadlang sa aking paglalakbay. Sinabi mong lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan mo. Tinuturuan mo akong umasa sa iyong kapangyarihan. Tulungan mo akong huwag umasa sa aking sariling lakas, kundi sa iyong walang hanggan at makapangyarihang lakas. Kapag ako'y napapagod, bigyan mo ako ng bagong lakas upang ipagpatuloy ang laban. Panginoon, sa Unang Pedro 5:7, ipinapaalala mo sa akin na ilagak ang lahat ng aking alalahanin sa iyo. Sa mga sandaling ako'y naguguluhan at nag-aalala, tulungan mo akong magtiwala sa iyong kabutihan. Ipaabot mo sa akin ang kapayapaan na hindi ko kayang unawain. Huwag mo akong hayaan na madala ng mga alalahanin, kundi tulungan mo akong magtiwala na ikaw ang aking tagapagtanggol at tagapagligtas. Ipaalala mo palagi sa akin na huwag akong matakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Sa bawat laban na aking hinaharap, bigyan mo ako ng lakas upang magpatuloy at lumaban. Panginoon, sa mga oras ng pagsubok, tulungan mo akong maging matatag at matibay. Ipinapangako kong ipagkatiwala sa iyo ang bawat hakbang na aking tatahakin. Tiwala ako na sa bawat laban, ikaw ang aking tagumpay. Salamat, Panginoon, sa iyong walang kondisyong pagmamahal at malasakit. Pinupuri kita at pinasasalamatan sa lahat ng mga biyayang ibinibigay mo sa akin. Sa bawat pagsubok, tulungan mo akong makita ang iyong liwanag at pag-asa. Naway ang iyong liwanag ay sumilay sa aking buhay na maging inspirasyon sa iba.
Ipinagdarasal ko na bigyan mo ako ng lakas upang ipagpatuloy ang laban at maging patotoo ng iyong kabutihan sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin na ito ay humaplos sa iyong puso, mangyaring i-type ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Naway ang bawat biyaya mula sa panalangin na ito ay sumaiyo sa pangalan ni Jesus. Kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag mag-atubiling ipaalam sa amin sa mga komento. Ikagagalak naming ipanalangin ka. Naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumaiyo palagi.